Good morning, Koy. Dito pala kami ngayon sa dry dock sa loob ng Batangas Shipyard. Kasama pala natin ngayon si Sir Mark. Nagbiyahe pala siya galing ng Maynila. Nanggaling na pala kami doon sa Pupa. Kaming tatlo ni Sir Troy at saka ni Sir Mark. Tapos na kami pinag-usapan doon sa may tail shop ng barko. At dito naman kami ngayon sa Proa. Ang pinag-usapan naman ngayon namin yung kadina ng angkla dahil nabuhol-buhol na.
Hindi pa naubos.
Oo, sir.
Hindi na pinapara ko na, hindi na pwede, hindi na cutting kay straight naman sa baba hanggang bitter end siguro to. May one shackle pa, may isang shackle pa na iwan sa baba. Hindi pa namin makita yung bitter end.
Ito, yung position dapat dito is dito.
Yung bitter end straight from Sparling pipe through the top
Ah, baliktad. Bali ito, ganyan, sir.
Yes.
Nakabaliktad.
Oh, ito, dito.
straight siya. Kaya matadakpat, di mo makita,
Ganyan.
Oh.
over.
Ito din.
Pag binira yan, makita naman yung ano niya, kondisyon niya.
Ito is dapat dito.
At sir, pag naubos na to, sir,
Ito dapat dito, ganyan.
Yes.
kinausap ko dito yung sir si
Ah, baliktad pala lahat.
Ito, dapat yung nakapalit na yan is yung
Mark. Sabi niya,
Oh.
joint shackle, yung D shackle.
sir na ka.
Yung D-shackle, oh.
Sabi niya, sige, pagbababaan niyo lang, tingnan ko para mapicturean ko kung anong kondisyon.
Yung shackle ito. Ito.
Pag naubos na bira.
Yes.
Oh.
Okay, sige.
Tapos always mo tandaan, Kap.
Kasi cleaning yan, kaya kailangan
Baliktad.
Always mo tandaan.
mailabas din.
Di ba ito yung crown shackle?
Oh, crown.
So, sir, oo, kay may
Yung crown
Sabay siya.
8 pa to, no, sir.
shackle na yan, dapat ang joint shackle is against.
8 lang pala to, sir, sa starboard. Okay, pero yung ano, yung pabor siya.
Ganyan ba?
Against siya.
Yes.
Sir, siya, pero maganda to, ba?
Oh.
Good condition pa to.
Ah, naka-against.
Pag magbira na,
Ganyan, di ba?
Oh.
Nakaganyan yan, ito
hindi na tayo
Oh.
ganyan.
Oh.
Dapat ang ganito sa joint shackle is against.
malaman talaga, sir, ang actual. Eh ngayon ito, actual, 8.
Yung pareho, ano sila ba?
Tatlo yung D-link,
Against.
Ah, naka-against sila.
yung D, shackle, yung
Bali nakaganyan.
Yes.
Ganyan, ganyan.
kinating,
Yes.
Oh.
Ganyan, ganyan, ganyan silang dalawa, ganyan silang dalawa.
4, 5, 6. Yun lang, sir, over.
Oh, ganyan, oh.
Okay, sige, sige.
Oh.
Ang sa inyo, ganito yung crown shackle nyo.
Oh.
Ganyan din yung ano nyo. Sa D-shackle.
Sa D-shackle, oh, kaya pala, no.
Yes, kaya ito, ang problema, pinaka main problem ninyo is ito. Sira, hindi na yung swivel nyo.
Ito. Hindi na mano yung swivel, hindi na mo ikot.
Oo.
Oh. Sira na siya.
Kasi nga, ang problema na nito, pagka daw, di ba, ano ka ng angkla.
Oh. Oh, sir.
Ito na ganyan to eh.
Ah, nasa loob.
Yes.
Hindi na siya maka-play, walang ikot.
Oh, walang play. So, ang ngayon, ang mag-iikot is yung dun sa loob.
Oh. Sa loob na. Oh.
Kaya na ano yun, nakapulupot na yung ano mo dun.
Pulupot, oh. Pulupot na yung ilalim.
Kaya din nasisira yung ano mo, nasisira yung wildcat mo dahil dito.
Oh, wildcat. Oh. Ah, dahil dito sa ano, sa D-shackle.
Magkaiba.
Oh.
Ano to eh, pareho sila ng size sa end link mo.
Ah, pareho size raw. Oh, pareho sir, oh. Ito, pareho ng size nito.
Yes. Yes.
In link. Oh.
Ito, anchor shackle.
Oo.
Anchor crown. Anchor crown shackle.
Oh, anchor crown shackle.
End shackle.
End shackle.
Yes. End link or open link.
Oh. Ito end link or open link.
Yes. Ito naman, enlarged link.
Ito naman, oh, enlarge link.
Enlarged link.
Enlarge link ito, enlarge link.
Swivel.
Ito yung swivel. Yan, swivel.
Tapos enlarged link.
Tapos enlarge link to. Yan.
O, tapos open link or Yung kuan tawag ito, end link, end link.
Open link
End link.
Open link or end link.
Oh, dapat sunod sa end link is D-shackle, yung maliit.
Oh. Di shackle na oh, maliit.
D-shackle or joint shackle.
Oh, G-shackle or joint, sir.
Ito, pero ito dapat dito sa baba. Ganyan, para against doon.
Ah, oh. Again sila, oh.
Yes.
Opposite sila, ganyan.
Lahat na papunta doon.
Oh, lahat. Yun pala.
Sa Japanese vessel, tandaan mo din yung Japanese vessel mo, yung kagaya ng sinabi mo nakaraan.
Oh. Oh.
Tama yun, ito oh.
Oh.
Sa kabilaan, merong dalawang end link.
May end link, oh.
You know?
Ito ang dalawa.
Pag may makakita ka na chain naman,
From the shackle, ito dalawa England end link agad.
yes, yan yung masabi nila. Pag may makita ang dalawang end link sa kabilaan ng pair lengths of chain,
Oh.
di shackle yan.
Ah, di shackle na. Basta Japanese.
Pag common link lang, direkta yan in between lengths ng chain.
Oh. Oh.
Ang in between yan is kenter shackle.
Kinter shackle na. Ah, okay. In between na.
Ito, Japanese vessel.
Japan di shackle man.
O, open link, dalawang open link.
Open link.
Pag makakita ka, example, bumili tayo ng kadena na chain na bago.
Oh. Oh. Oh.
Nakita mo ganito. So automatic magsabi ka, di shackle.
Di shackle. Ah, yan talaga yung standard style.
Diba? Yes. Kung makita ka ng ganito lang, dalawa, yung ganyan, ito.
Oh. Dalawa. Bali, makakita ka ng ganitong dalawa, isa, ano, kinter yan.
Siyam na sila mira.
Yes, kenter.
Okay.
Kung makita ka ng ganito,
Ganito, dalawang open, di shackle na yan.
di shackle.
Okay, may natutunan tayo ha.
Yes, yan yun.
Yan, hindi natin mano yan, makuha dito lang sa dry dock.
Yan.
Oh.
Di ba? Ayos na.
Okay, ayos.
Sa inyo kapag pag ano natin sunod, kung okay pa yung bitter end mo, tatanggalin yung bitter end doon.
Okay. Oh, bitter end, sir. Oh.
Tanggalin. Itong nakakapit dito, puputulin natin yan.
Oh, putulin.
Yun yung ikakabit doon sa bitter end.
Sa bitter end.
Yes, para mabaliktad lahat ng orientation ng D shackle mo.
Ah, okay. Ah, kung saan yung pinakadulo, yun naman yung ibaliktad doon sa taas.
Oh yes.
Okay.
Considering kung okay pa yung calibration, pero sa akin okay pa yan kasi bagong palit nyo daw to.
Oh. Oh. Oh, bago man to, sir.
2000, ano yun, 2021.
Oh.
Di ba bago? Lahat?
Oh, bago, sir, oh.
Halos lahat yun.
Bago lahat.
Shoutout kay Jovin Javillana from Stevedore, Iloilo City. John Rel Villanueva from F2 Logistic Driver. William Romero. Rolando Ramos from Mariveles, Bataan. Kung nagustuhan mo yung video, baka naman please like and follow para updated ka sa sunod na video. Thank you for watching. Sharing is caring. Peace, ingat. God bless.
Hindi pala pitch yung ano mo, yung bow thruster.
Hindi, sir.
Naka-fix yan.
Oh, fix lang, sir. Fix yung bow thruster niya.
Eh, pero reversible yan, hindi.
Reverse, sir.
Reversible.
Oh, ganyan, oh.
Ah, so reversible. Engine drive, engine drive to siya.
Engine drive to, sir.
Reversible.
Oh, engine drive tapos reversible.
Oh. Reversible engine.
Reversible engine. Oh. Ito yung may natutunan naman tayo, ha. Okay.
Yung iba kasi pitch.
Pitch yung ano, yung ibang ano, yung Yung ibang Ah, may aggregate pump.
Yes. Meron siyang aggregate pump.
Ngayon ko lang nalaman din yan.
Aggregate pump ang tawag.
Oo, aggregate pump.
Kung CPP naman, CPP pump.
CPP pump naman. Ah, okay, ayos. Ito yung nagle-lecture natin ha. Ito si Sir Mark. Matalino to. Ah, nalaman natin. Ngayon ko lang nalaman yun. Dahil kay Sir Mark, tinuruan tayo ganyan. Yan.